Sa Seven Deadly Sins, saan papasok yung huwag kang mangupit, huwag kang kumuha ng pera na hindi iyon?
Alam nyo, ang palaging batayan ko dyan, scriptural eh.
Oh.
Pag kinuha mo, kahit hiniram mo lang ang balabal ng isang tao at di mo binalik sa tamang oras, at dahil doon, nanginig siya sa lamig sa gabing yon, yon ang malaking kasalanan.
Sa lamig. <laughs> May effect.
Di ba?
Naka-harm ka.
Oo. So ngayon, pag kinuha ko ang 1 milyon sa isang mayaman, may epekto ba sa kanyang kayaman? Baka hindi.
Baka barya lang sa kanya.
Pero pag ninakawan ko ang isang padjak driver ng 1,000, baka wala siyang kainin mamayang gabi.
Ay! Malaki yun.
Saan mas malaking kasalanan? Sa halaga ba o sa ginawa mong disgrasya sa kapwa mo tao?
Sa epekto sa kapwa.
Eh ano sabi ni Kristo? Ano man ang ginawa mo sa pinakamaliit, ginawa mo sa akin.
Oo nga.
Eh di ba ang kasalanan is against God, is an offense against God. Pero madalas po, hindi tayo nangungupit, nagko-corruption even sa Diyos eh. Alam naman, hindi na sa Diyos eh. Pero hindi natin alam, damay ang Diyos. Kasi naririnig ng Diyos ang iyak ng mahirap.
Nung naapektuhan. The least of our brothers.
At hindi niya yan nakakalimutan.
Oo nga.
Kaya nga minsan, ang sabi nga nila, na pagdating sa pagnanakaw, pagdating sa pagkukuha ng hindi iyo, nasa ano yun eh, thou shall not covet thy neighbor's goods.
Not steal thy neighbor's goods.
Thou shall not steal, di ba?
Thou shall not covet the country's money.
Commandments yan.
Ganun ba yun?
Of course, kasi ang pag sinabi mong bayan, karamihan sa ating bayan, 70% poor, kumuha ka sa pobre.
Oo nga.
Kasi naging pobre ang daan. Naging pobre ang kanal. So, sino tinatamaan ng kapobrehan na yan ng ating mga utilities?
Oo nga.
Eh di wala. Sino ang nagdi-defend sa poor? Biblically, ang Diyos.